Ayan oh, good morning, good afternoon, good evening around the world. Ayan, si Boy Pogi.
Hello.
May bibilhin kami ngayon.
Gahanap ng paa ng kambing.
Hanap kami ng paa ng kambing. Eh, hihigop kami sa baw. Pampatibay sa tulaan.
Paa lang muna, paa.
Paalam muna.
Hindi mo na ang katawan. <laughs>
Ayan, samahan nyo kami. Pupunta tayo ng meat shop. Bibili tayo ng paa ng kambing.
Paa ng kambing.
Paa ng karnero. Ayan. So punta tayo, samahan nyo kami. Bibili tayo ng ano.
Paa lang muna, paa lang.
Paalam muna, saka na yung laman. Ayan, ngayon nagbabaybay tayo dito sa kahabaan ng ano, Ladies Market Road. Ayan. I forgot the name, but ito yung kalsada na to. So binabaybay natin from 25th to 19. Ayan. Yan yung nilalakad natin from 25th to 19. So yun yung ating puntahan ng 19th Street. Alright. Samahan nyo kami. God bless everyone.
Sama-sama.
Ayun o.
Ah.
Puta, laki ng katawan, oh. Tingnan mo.
Paa ng kanding, oh.
Paa ng kanding higupin namin ngayon. Kasi puro lang kami isda. Nung nakaraan, isda, manok, kambing naman ngayon. Yan titirahin namin. So, tara, malapit na.
Ulo ng kanding.
Ilang kanto na lang. Eh, makakarating na tayo sa meat shop. Alright. Ayun, natatanaw na natin yung tindahan ng ano, ng meat shop yun. May kiluhan na nakasabit. So, diyan tayo pupunta. Makakabili ng isang dosinang paa ng kanding. Ayan o. Yung kulay pula na yan. Diyan tayo bibili. Yung kulay pula na signboard. Diyan tayo bibili ng ating paa ng kanding. Yan o. Ganda ng pusa oh. Ganda ng pusa oh. Oh. Ang ina. Ganda ng pusa. Assalamualaikum. Walang paa. Paa ng kanding wala. Meron? Oh, meron?
Paa. Leg pa rin, leg.
Yan oh. Ito yung mga ano, ito karnero to.
Meron pa, no?
Mga kanding. Yan. Oh, may atay pa oh. Yan. Yan din oh, laman. Ito yung mga paninda dito, suki natin. Ah, doon pa, ang dami oh. Doon sa lababo. Yun oh. Dami. Bili tayo dyan. Yan. Ah, parang how much is that?
6 piece 20 years.
Ha?
6 piece 20.
6 piece 20? Oh, now up?
Now up? Oh, it becomes expensive now, huh? What is this? Atay? Atay siyang baka? Kambing. Kambing ba? Grabe, ang taas ang presyo. Pare, pwede tingin? Pa? Pwede tingin? Shop, shop. Ha? Ayan, bibilhin natin, oh. Yung paa, oh. Oh. 3 real na yan. Ah, grabe. Mahal-mahal ba? Bibili tayo ng paa. Yan. Ah, isang dosina. Grabe, mahal-mahal. 6 na piraso, 20. 6 more, 6 more.
More.
Yeah, 6. No, 6 more. Yeah. 20, ano. Pare, boxes 1. Boxes 1. Mapi, boxes. Boxes 1. Ayan, oh. Ang talim ng lagari nila, oh. Ayan. Talim. Alright. Yan na. Hindi na tayo. Isang dosina. Bali, 40 lahat. Yan. Alright. Thank you, pare. Ayan. Dito lang yan sa ano. Yan ang number na yan, oh. Grabe. Higher. Hindi yan kamatis. Bibili na rin tayo ng kamatis. Alright, tomato. Tsaka ginger. Bibili tayo ng tomato tsaka ginger, yun, oh. Kasi sasabawan natin to, sisigang natin to. So, bibili tayo ng ito. Ano? Ginger. Okay na to.
Ano? Ano to?
Okay na yan. Pogi, oh. Ano, bili kamatis, pogi, oh. Yan.
Sinigang mix. Okay na siguro yan.
Labanos.
Gusto mo labanos? Hindi mo na nilalagyan labanos eh. Daming gulay dito. Yan o.
Sili.
Yan. Yan o. Iba-iba.
Ano ba ito?
Okay na yan.
Ha? Kamatis lang?
Okay na yan.
Ano yan?
Luya. Sili. Sili. Yan o. May patani din dito. Yan. Patula.
Ano yung sili?
Yan o. Pare, sili. Hindi yan. Ano yan? Patani din to eh. Diba? Patani. Yan. Ang daming gulay dito. Dito lang yan sa along ano, 19th Street. Ito may atis din dito. Lalaki ng atis oh. Lalaki ng atis, hinog na hinog na. Yan oh. Pare, how much?
24 real kilo.
24?
Come from India.
Ah, India. 24 real ang kilo ng atis, pero samantala sa atin to, ano to? Libre lang to, pinupulo, nakuha lang natin yan sa puno.
Anong sili ito? Yung malaki o maliit?
Yan, pwede na yan, maliit. Oh. Yan, okay na yan. Maliit lang. Okay na.
Buyas.
Buyas.
Lagyan pa yung buyas yan, di ba?
Meron pa doon ah. Mga dalawa lang.
Lagyan na natin.
Yung malalaki. Yan. Ayan. Pwede na yan. Yan oh.
बीच में नहीं थे क्या?
Pwede na yan. Sinigang mix ng katapat niya.
सुबह शाम।
Ayun, nabili na natin yung ating target natin, bumili ng paa ng kambing. Yan, paa ng karnero. Boy Pogi naman, oh, lamas. Ang para pangsigang bukas ito, kaya kumakahigop naman kami ng pangpatritis. <laughs> Isisigang namin to. Sisigang namin to, gawin namin paya. Oh, paa ng kanding paya ang tawag nila doon.
Wala dami niya.
Lutuin namin itong paya, Philippine style. Yan. Filipino style na paya. Okay, ano nabili mo, Pogi?
Kamatis. Luya. Sili. Buyas. Yun lang. Sahog.
Pag ano, pagpaya, Filipino style. Luluto kami ng paya, Filipino style. Ilalagay lang namin bukas to ng ano.
Pwede lagyan kangkong to, lagyan ng kangkong.
Lalagay namin, lagyan namin ng ano. Lagyan namin ng sinigang mix. Yan.
Yan, ng kangkong.
Oh, para at least makakahigop tayo ng sabaw. Kaya Ito na. Pauwi na tayo. Ito lang man ang pakay natin eh.
Okay na tayo.
Kaya lang medyo ano, medyo nataas ang presyo. Parang aatras ka eh. Ang isang paa, 3 real. Ah, grabe. Ayaw pa patawad. Ah,
Ang buwan nito, may laman naman to. Sa panda, wala nang laman.
oo nga, wala nga. Ah, tinira lang namin kasi minsan lang man ah. Ako dun sa isang shop. Grabe, mas mahal. Doon sa binila natin ito ng paa. Ah, ang presyo 3 real per piece. Eh doon naman per piece 4 real. Mas matindi. Tumaas na pala talaga. <laughs> Buti na lang pinatos na natin doon. Kung wala eh diyan pala, napakamahal din pala. Bali 4 real yung ano. 4 real ang isang piraso diyan. Kaya buti doon na lang sa kabila eh naging ano, naging 3 real lang. So doon na lang natin, doon na lang tinira natin. Ayan. So thank you so much. Okay na tayo. Nauna na si Pogi. Ayan. Kaya pala natanaw siya. Ang ganda ng ano, ganda ng mga damit oh. Ayan oh. Ang liwanag. Liwanag maglakad dito. Eh, hindi ka matatakot kasi tawag dito. Hindi ka matatakot kasi sobrang liwanag oh. Tingnan niyo yan oh. Mga shop dito. Oo. Daming sasakyan. Sarap maglakad dito. Ha? Yung pakay lang man natin ay ang ano, tawag ito, bumili ng paa. Alright. Ayan, thank you so much sa pagsama sa amin. Uwi na rin tayo. Ayan, God bless everyone. Napunta na natin yung dapat natin puntahan. Okay.
Oh, ganun pa rin.
Ayan, ganun pa rin. Ayan oh.
Ang sahog pa rin.
Alright. Ayan, thank you so much sa pagsubaybay and God bless everyone. Bye!
Bye-bye! Sahog! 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 Sahog!